Fyang Smith, gagawin ang lahat mapasaya lang si JM Ibarra? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa kakatapos nga lamang na press conference ng JMFyang ay naibahagi nga ni Fyang Smith ang kanyang ginawa para lamang mapasaya itong si JM Ibarra. Ayon nga kay Fyang Smith ay nakasama nila sa kanilang show ang isa sa mga favorite band ni JM Ibarra na ang River Maya. At meron ngang nakakatuwa na ginawa itong si Fyang Smith para lang mapasaya itong si JM Ibarra. Narito ang naturang video, ating panoorin.
Yung ano, yung last yun nga, nung nasa Candon kami. May merchant kasi. May merch yung ano, pwede ko ba banggitin?
Okay.
Basta yung favorite band ko dun.
Okay.
At, oh, yung, oh, River Maya.
Okay lang yun. Oh, River Maya may merch.
Oh, may nakakuha siya ng merch.
Okay.
And, ayun, akala ko hindi niya ibibigay sa akin. Siyempre, ano, <laughs> binigay niya sa akin.
Binigay niya sa'yo.
Oo.
Yes, so may kwento nun.
Mm-mm.
Naghagis kasi yung River Maya ng cup and then t-shirts. Tapos, may mag-boyfriend and mag-girlfriend na nakakuha ng cup. Tapos ako, eh, fan nga siya ng River Maya. As in, super fan siya ng River Maya. Ako, lumapit ako doon. Sabi ko, pwede ba akin na lang yan? Ganito, ganyan, akin na lang. Tapos sabi niya, picture daw. So ako pumasok, pinalapit ko sila. And then lumapit din ako. Picture kami. And then binigay ko sa kanya yung cup.
Yun ang kapalit, picture.
Yeah.
So, in-effortan mo rin ha, para makuha talaga yun. Wow. Okay. Oh, baliktad naman, ikaw, ano naman nagpangiti sa'yo na ginawa ni JM? Latest. Mm-mm.
Pag siguro ano, nung nasa Candon din kami, in-order niya ako ng pagkain.
Hindi naman niya kinakain.
Kinakain ko. In-orderan niya ako ng pagkain.
Oh.
Pag sinabi kong gutom na ako, orderan siya ng pagkain. Yeah.
Ah, ay oo, masaya yun.
Ah, yung ano, yung last, yun nga, nung nasa Candon kami.
Hmm.
Ah, may merchant kasi. Ah, may merch yung, ano, pwede ko banggitin yun?
Okay.
Basta yung favorite band ko doon.
Okay.
At, yung, oh, River Maya.
Okay lang yun. Oh, River Maya may merch.
Oh, may nakakuha siya ng merch.
Okay.
And, ayun, akala ko hindi niya ibibigay sa akin. Siyempre, ano, <laughs> binigay niya sa akin.
Binigay niya sa'yo.
Oo.
Yeah, so may kwento nun.
Mm.
Naghagis kasi yung River Maya ng cup and then t-shirts. Tapos, may mag-boyfriend and mag-girlfriend na nakakuha ng cup. Tapos ako, eh, fan nga siya ng River Maya. As in, super fan siya ng River Maya. Ako, lumapit ako doon. Sabi ko, pwede ba akin na lang yan? Ganito, ganyan, akin na lang. Tapos sabi niya, picture daw. So ako, oh my gosh, paano na? Pinalapit ko sila. And then lumapit din ako. Picture kami. And then binigay ko sa kanya yung cup.
Yun ang kapalit, picture.
Yeah.
So, in-effortan mo rin ah, para makuha talaga yun. Wow.
Sino sa inyo ang sawi sa pag-ibig? Sino sa inyo ang sadyang malas lang talaga pagdating sa pag-ibig? Okay. Bibigyan namin kayo ng advice. Para hindi naman kayo masyadong mahirapan. Okay? Kapag tayo may problema sa puso, makinig. Kailangan nyo hanapin at kausapin si Ogie. Papakilala namin sa inyong lahat kung sino itong Ogie ito.
Ang nagagawa nga naman ng pag-ibig, hahamakin ang lahat, mapasaya lang ang kanyang minamahal. Biruin mo nga naman, talaga namang gumawa ng paraan itong si Fyang Smith para lang mapasaya itong si JM Ibarra. Tinawag pa ni Fyang Smith ang isa sa mga nanonood sa kanilang show at sa Rivermaya upang makuha lamang ang merchandise ng Rivermaya. At inaasar pa ni Fyang Smith itong si JM Ibarra. Yun naman pala ay ginawa niya yon para lang mapasaya niya si JM Ibarra. Iba nga naman talaga ang nagagawa ng pag-ibig. Sobrang nakakakilig talaga itong JM Fyang. At eto nga, after nga ng event ay pinagkaguluhan pa itong sina JM Ibarra at Fyang Smith hanggang sa kanilang pag-uwi. Ito ang naturang video, ating panoorin.
Relax lang, relax lang.
Ay, yes! Babe lang. Babe lang, babe. Babe lang. Mother! Say hi to my mother!
O di ba talaga nga namang sa loob ng venue hanggang sa kanilang paglabas ay inaabangan sila ng maraming tao na gustong-gustong magpa-picture at makita itong sina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JM Fyang. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!